Talaga yung totoong eksena or something para malinawan yung mga nanonood at yung mga fans para matigil na din yung issue nila about you na meron kayong something ni DJ.
Haka-haka.
Actually guys, wala po talaga. Magtotropa po talaga kaming apat. Kasi kami po yung sobrang naging solid. So, ayun, kami yung nagbabonding.
Nitong November 30 ng gabi, ginulat nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ang lahat nang magbigay na sila ng pahayag at nilinaw ang estado ng kanilang relasyon ilang linggo matapos lumabas ang mga espekulasyon na naghiwalay na silang dalawa. Kaagad naman itong umani ng samot-saring reaksyon at komento mula sa kanilang mga tagahanga na sumusuporta at nagmamahal sa kanila mula pa noon nang mag-impisa ang kanilang love team, sa gitna ng mainit na usapin patungkol sa hiwalayan ng KathNiel. Lumutang naman ang iba't ibang pangalan na nadadawit at itinuturong dahilan kung bakit nagwakas ang pagmamahalan nila sa loob ng 11 years. Unang idiniin sa hiwalayan ng dalawa ang actress na si Andrea Brillantes. Samantala, may panibagong pangalan na naman na lumutang at idinadawit sa hiwalayan at ito ay walang iba kundi ang aktres na si Gillian Vicencio. Kumakalat ngayon sa ilang mga social media platforms ang isang conversation kung saan idinadawit ang pangalan ng aktres. Ayon sa mga kumakalat na balita, si Gillian umano ang tunay na dahilan ng hiwalayan ng KathNiel. Maging ang pangalan ng mga aktres na si Sue Ramirez at Sofia Andres ay nadawit din sa issue. Ayon sa bali-balita, ipinagkalat umano ng aktres ang tungkol sa private part ni Daniel. Naikwento raw ito ni Gillian sa aktres na si Sue Ramirez, na naikwento naman ni Sue sa kaibigan ni Kathryn na si Sofia Andres. Nakarating umano kay Kathryn ang balita at pinuntahan din umano ni Kathryn Bernardo si Daniel Padilla sa kondo ng aktor para makipag-usap rito bago siya pupunta ng South Korea, upang tanggapin ang kanyang parangal mula sa Seoul International Drama Awards. Tinangka pa umanong hiramin ni Kathryn Bernardo ang cellphone ni Daniel Padilla subalit tumanggi ito. Nagalit umano si Kathryn dahil dati naman ay ipinapahiram sa kanya ni Daniel ang cellphone nito. Dito na napaamin si Daniel Padilla na totoong nag-cheat siya at lagi pa niyang kachat ang babae dahil dito tuluyan nang naghiwalay sina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Samantala, kaagad namang naglabas ng reaksyon si Gillian matapos madawit sa hiwalayan ng KathNiel ang kanyang pangalan. Sa kanyang Facebook stories, naglabas siya ng isang cryptic post patungkol sa inner peace. Ayon sa kanyang post, "Do not let the behavior of others destroy your inner peace." Dagdag pa nito sa kanyang Facebook stories, "Sometimes you just have to take a deep breath, relax and let things go." Sa kanyang post sa X, ang dating Twitter, tahasang itinanggi ng aktres ang mga kumakalat na chika. Aniya, "Huwag niyo po ako idamay dito, hindi po totoo. Bigyan naman po natin sila ng respeto."
Magugunitang nauna nang dinepensahan ni DJ JaiHo si Gillian sa mga nagkakalat ng chismis. Sinabi ni DJ JaiHo na walang katotohanan ang mga kumalat na balita, at kilala rin daw niya kung sino ang nagpapakalat nito. Fake news. Nakakatawa na ngayon naman si Gillian naman ang idadawit. Lahat na lang talaga. Actually nakarating sa akin to pero kulang mga car actor sa another gawa-gawang kwento na to. Tigilan nyo si Gillian. Nanahimik at walang kaalam-alam dinadamay nyo. Sa totoo lang hindi na ako magtataka kung bakit lumabas tong ka-fake newsan na dinadawit si Gillian. Ay DJ tigilan nyo. Alam ko kung sino kang nagpapakalat ng chika nata. Huwag ka naman damay pa. Sinabi niya na hindi dapat kaladkarin si Gillian sa kontrobersya. Magugunitang nagkatrabaho sina Gillian, Daniel, at Kathryn sa serye na Too Good To Be True. Samantala, marami naman sa mga netizens ang naniniwala na hindi totoo ang isyong pagkakadawit ni Gillian Vicencio sa hiwalayan ng KathNiel dahil makikita na nakafollow pa rin si Kathryn Bernardo sa Instagram account ni Gillian. Naghinala pa ang ilang mga netizens na baka umano pilit lamang na idinadawit ang pangalan ni Gillian Vicencio sa hiwalayan ng KathNiel upang mapagtakpan ang totoong third party sa issue. Matatandaan na noong September 2023 ay itinanggi na ni Gillian ang tungkol dito nang makapanayam siya sa Marites University. Tinanong siya ni DJ JaiHo tungkol sa mga ganitong chismis na naglilink sa kanya sa aktor. Ano ba talaga yung totoong eksena or something para malinawan yung manunood para matigil na din yung issue nila about you na meron kayong something ni DJ? To the point na di ba magkasama pa kayo ni Kath sa A Very Good Girl, tanong ni DJ JaiHo. Yeah, actually guys wala po talaga. Magtotropa po talaga kaming apat. Kami po yung sobrang naging solid so, ayon, nagbabandeng kami ng bandeng, so hindi ko talaga alam kung saan nanggagaling yung mga sinasabi, sagot ni Gillian. Di ba inaaway siya? Ano yung mga natatanggap mo na mga messages, tanong ulit ni DJ. Ah, tugon ni Gillian masasakit, grabe, below the belt, banggit ng isa pang co-host ng nasabing show. Ikaw yung dahilan kung bakit naghihiwalay yung dalawa yan. Eh wala namang ganun, banggit ulit ni DJ JaiHo. Wala namang hiwalayan, sabi ng isa pang co-host. Eh yun na nga eh, sabi ni Gillian. Pero ikaw ba naging close ka rin kay Like, kay Kathryn, tanong ng lady host. Oo naman, kasi sobrang welcoming po ni Ate Kath, sobrang ma-approachable niya, talagang maalaga po siya sa mga ka-work niya, sabi ni Gillian.